D Z J V.
Sakuna, kalamidad at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaakibat! Katuwang ng pag-iingat ay kahandaan, makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama si Maricon Rodriguez.
Maricon Rodriguez.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Maricon Rodriguez, ang inyong kaakibat.
Time check, it's one oh five in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. At ako po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito, aba ay December eleven, twenty twenty-five. Pero inyo mga kaakibat ha, ah, onse na po ha, ah, onse na. Aba talaga namang fourteen days na lamang po. Ay Paskong Pasko na talaga. Hindi ba? Oo, kaya naman, kamusta-kamusta ang ating mga kaakibat? Oo nga naman, ano, bilis nga naman ng araw. Parang kailan lamang. Kasi simula lamang ng December, eh ngayon, mangangalahati na po tayo, ha? At syempre, talaga namang nalalapit na po ang Kapaskuhan. Kaya patuloy kayong tumutok ha sa aming pong himpilan na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming pong YouTube channel and of course sa aming pong website live na Z B N I dot P H. Mapapanood niyo po kami dyan ha simula alas dose po ng tanghali hanggang alas kwatro po ng hapon. Tutok-tutok lang mga kaakibat ha. At syempre, syempre, happy happy Thursday!
Mga kaakibat, ito ang tanong. Nakapag-lunch na ba kayo? Oo, ano ba naging ulam nyo ngayon? Share nyo naman yan sa amin. I-comment nyo naman yan. Oo, wag na kayong mahiya. At kamusta ba ang panahon dyan sa inyo? Oo, dito kasi sa Calamba, iinit, iinit, tapos maya-maya uulan, tapos iinit ulit. Oo, kumbaga hindi mo na din talaga maunawaan eh, hindi ba? Pero syempre, it's okay. Kaya naman, ang karamihan naman ngayon sa atin, hindi ba? Karamihan ngayon sa atin ay nasa paaralan, nasa trabaho, kasi hindi pa rin po bakasyon. Oo, mga bata, I think next week pa ang mga bakasyon nila. Pero may ibang school po ha, na bakasyon na. Simula last week pa. Oh, napakaaga ng bakasyon nila ha. And of course, hello, hello to my, <laughs> ano, yung tigyawat ko naman talaga. Nag-iisang tigyawat ko dito, pero ang laki-laki. Talaga namang hi na hi siya. Hello kung hello. Oo. Siyempre, nalalapit na naman ang mga ano ha. Nalalapit ang mga Christmas party ng mga bata. Oo. Eh, ang tanong, meron na ba kayong bagong damit? Meron na ba kayong pangregalo? Aba, ay kung wala pa kayong pangregalo, abay this holiday season, experience ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Groceries, gifts, Noche Buena sa Walter Mart. One-stop shop lang yan. Everything's complete and hassle-free paddle sa free parking and free wifi. O, diba? Sobrang convenient. So, make your Christmas shopping easy, sulit at masaya sa Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. O, hindi ba kapag naghahanap po kayo ng mga pangregalo at syempre, ngayon nalalapit na Kapaskuhan, Christmas party, wag na kayong lumayo pa, pumunta na lamang po kayo sa mga malalapit po na Walter Mart branch. Hindi ba? And of course, uy, happy happy watching. Wow, nanonood ngayon si Francine. Hello, hello, Francine Rapizo. Oo, maraming maraming salamat sa pagbati niyo sa akin ni Nene, ha. Hindi na ako nakapag-reply. Oo. And thank you, thank you so much pala sa lahat nga pala ng bumati sa aking kaarawan last uh, December eight. Pasensya na po kung hindi po ako nakapag-reply sa inyo. Pasensya na po kasi medyo busy po tayo. Medyo maraming uh, nangyayari ngayon sa aking buhay. Maraming kinakailangan na ay uh, kinakailangan na unahin. Oo. And but uh, I'm so grateful dahil talaga naman uh, ako ay uh, pinaglalaanan niyo ng time. Oo. And of course, happy happy watching kay Ate Che Cabusora. Magandang magandang hapon, Ate Che. And nalalapit na ang inyong anniversary ni Kuya Pipen. Aba, advance uh, happy anniversary, oo, wedding anniversary sa December seventeen. Oo. Naaalala ko yan syempre, oo. Kumbaga, dyan sa kasal nyo kasi, sa kasal nyo, uh, ko na-realize na pwede palang magkaroon ng negosyo. I mean, pwede palang magkaroon ng racket sa mga ganyan. Oo, yung nag-coordinator, pwede din palang mag-host. And ngayon, di ba? Look at me now, host con. Oo. And maraming maraming salamat po sa mga patuloy na tumututok, patuloy na sumusuporta kay Host Con. At syempre, speaking of, abay kapaskuhan, kapaskuhan.
Bukas, ano ba ang date bukas? Aba, ay December twelve na po bukas. At kapag twelve, December, ang December po natin ay dose. At December twelve, ibig sabihin nun, twelve twelve. Oo, nalalapit na po ang mga sale na naman. Kaya mga kaakibat, sinasabi ko sa inyo, kumapit kayo. Kung wala pa man kayong mga bonus, wala pa man kayong thirteen month, abay, hinay-hinay. Oo, baka mamaya, iniutang na po ninyo yung mga makukuha ninyong pera. Ay nako, hinay-hinay tayo. Kaya naman mga kaakibat, ha, ang ibabahagi ko sa inyo ay ang ating budget safety tips ngayong Kapaskuhan. Kinakailangan tayong mapaalalahanan dahil bukas, nandiyan na naman talaga ang mga tukso. Kasi ako, aminin ko, naka-order na ako. Ang dami ko nang na-order. Baka mamaya, darating na naman sila dito sa D Z J B at pupunta sa akin ang guard. Ma'am, order nyo raw po. Oo. At kanina may nag-text na sa akin. <laughs> Nag-text na sa akin na na-deliver na sa Victoria. O, ang aking pangregalo para sa aming monito at monita sa darating na linggo. Oo, ng mga young pro ng C T T P. Kaya hinay-hinay po tayo sa paggastos mga kaakibat. Ha? Ako, sinasabi ko sa inyo. Alam ko pong napakasarap pong mamili. Alam ko pong napakadaming sale ngayon, hindi ba? Napakadami nating maaaring mabili. Oo, dyan na lamang sa S M, hindi ba? Ang daming mga sale. At talaga naman nagpupulahan. Oo, pero syempre, ingat-ingat. Oo, maging wais tayo dahil lagi nating sinasabi, ang mga kinikita nating pera ay hindi ganoon kadaling kitain. Hindi ba? Pinagpapaguran mo yan ng ilang araw, ilang buwan, ilang linggo. Kaya naman hinay-hinay lamang mga kaakibat, huwag tayong one day millionaire. Uy, happy happy watching kay Ate Chrislyn Ali. Oh, Ate Chrislyn, I miss you so much. And see you on Saturday. And of course, mga kaakibat, sa lahat po ng mga nakatutok sa amin, abay, magandang magandang hapon. Kamusta, kamusta kayo? Parang ang taas nga ng energy ko ngayong hapon na ito, no? Ano kaya nakain ko? Oo, kasi nakakain ako ng bangus na, bangus na, ano ba, yung ginataan, ano nga, na, bangus na Bicol Express. Oo, favorite ko na yun na ulam. Kaya naman mga kaakibat, ha, mamaya, abay, tuloy-tuloy na natin ang pagbabahagi sa inyo ng mga paalala. Ayan, ang ating matatalakayin na ang ating budget safety tips ngayong Kapaskuhan. Pero bago yan, commercial break po muna tayo. Oras po natin, it's one twelve in the afternoon.
Ngayong Pasko, handa na siya. Bawat handaan, siya bahala. Noche Buena pang regalo, lahat ay kumpleto. Every mommy sa Walter Mart, Christmas ay masaya. Sa Walter Mart, si Mama ang bida. Easy, stress-free ang shopping niya. Sulit saya, may grocery delivery pa. Every mom, super Sa Walter Mart.
Masyadong mainit ang mga isyu ngayon. Tara, chill muna tayo with Mango Royal Milkshake. Gawa sa fresh at tunay na mangga. Pinagsama sa special creamy milk at premium ingredients. Kaya bawat higop, royal sarap ang malalasap. Yan ang signature goodness ng Mango Royal Milkshake. Thick, creamy, fruity, pang royalty ang lasa. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Bumili sa pinakamalapit na Mango Royal Milkshake store sa inyong lugar or umorder online sa inyong suking food delivery app. Tikman ang sarap ng produktong gawang Pinoy para sa bawat Pilipino. Mango Royal, sarap para sa lahat. Handa na ba kayo sa tunay na American style sarap? Dito sa American Ribs and Wings, Victoria, Laguna, malulunod ka sa linamnam ng fall-off-the-bone ribs at mapapawu sa anghang sarap ng signature wings. Perfect sa barkada, pamilya o kahit solo food trip. Freshly cooked, big servings, at siguradong sulit. Kaya kung naghahanap ng malupit na kain, punta na sa American Ribs and Wings sa Nanhaya, Victoria, Laguna, where family meets and every bite brings you closer.
Lasapin ang diwa ng Paskong for everyone kasama ang McKenny Christmas Hams. Gawin pa itong mas espesyal kasama ang mga bagong star ng kahit anong celebrations, ang McKenny Sausages. Mabibili sa mga McKenny food outlets at inyong mga suking palengke at supermarkets.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one fifteen in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome pa rin po sa ating pong programang Kaakibat this Thursday afternoon. At ako pa rin po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ayan, oy, ang dami nanonood sa atin ngayon ha. Ano bang meron? Oo, happy happy watching naman sa nine thousand viewers. And of course, mga kaakibat, ito na. Kagaya po ng nabanggit ko kanina ha, ang ating pong tatalakayin ay patungkol po, ayan, sa pagbabudget ng, of course, sa pagbabudget ng ating mga kaperahan. Ngayong nalalapit na Kapaskuhan at syempre bukas nga kasi ay twelve twelve sale yan ha. Oo, mamaya gising na naman ang mga tao. Gising na naman ang mga utaw ng alas dose ng madaling araw. Kasi nga talaga namang swipe dito, swipe doon. Oo, order dito, order doon. Pero syempre kinakailangan mapaalalahanan tayo dahil aba, ang hirap ng buhay ngayon, ang hirap kumita ng pera, hindi ba? At malayo pa ang Kapaskuhan. Alam ko naman ang mga bibili natin ay mga pangregalo, hindi ba?
Kaya naman ito ha, paalalahanan natin ang mga ating mga kaakibat. Unang-una mga kaakibat, gumawa ng holiday budget. O, itakda kung magkano ang pwedeng gastusin sa pamili, sa pamimili daw po ha, at sa dekorasyon, sa pagkain, sa regalo, at para hindi po tayo mag-over budget. Napakahalaga na to na nakaplano lahat ng mga gagastusin natin. Dapat may ilalaan lang, may ilalaan lamang tayong budget. Hindi ba nasasakto lamang para kinabukasan, natapos ang Pasko, natapos ang bagong taon, natapos ang holiday season, ay may matitira pa rin po sa atin. Kasi napakahalaga na sa mga sa thirteenth month natin, napakahalaga na sa bonus natin, tayo po ay may maitatabi. Oo, para next year, alam mo yung, ah, ah okay, tamang-tama, ah, may gagastusin pa ako, may, may nadagdag sa ipon ko. Hindi ba napakahalaga po na ganyan na binabudget natin ang bawat gastusin? Kasi nga po, ay napakahirap po na ma-over budget. Alam mo, sa totoo lamang, nung, uh, nung ako ay nagtatrabaho na at syempre ako na ako na din naman talaga ang bumubuhay sa sariling ito, hindi ba? Ay, napakahirap pong mag-budget. Bukod sa magbabayad ka sa bahay, pagkain mo pa, hindi ba? Ay, kinakailangan mong isaayos ang lahat-lahat. Huwag kang one day millionaire, hindi ba? Huwag kang sobrang uh, bukas palad, hindi ba? Wala namang masama sa pagiging mapagbigay. Pero syempre, kinakailangan po, natutunan ko to ha, natutunan ko to sa mga churchmate ko. Kinakailangan na magtira ka pa rin para sa sarili mo. Kinakailangan na may ipon ka pa rin. Kasi papaano na lamang kinabukasan, halimbawa na lamang, huwag naman sana, hindi ba? May mga mangyaring hindi na po natin inaasahan. Sino ang matatakbuhan mo, hindi ba? Kaya kinakailangan ng ngayong holiday season, aba, mag-budget po tayo. Isaayos ang budget natin. Kung hanggang dito lang ang budget, dito lang, stick lang tayo. Wag kung sosobra man, konti lamang, hindi ba? Wag sobra-sobra. Laging isipin po sa bawat paggastos, sa isipin mo kung kinabukasan ba ay may kakainin ka pa, hindi ba? Kasi baka mamaya, todo bili ka, todo gastos ka, kinabukasan pala, nga nga. O, hindi ba? Sino mahihirapan? Ikaw. Tapos ang mangyayari, kapag wala ka ng budget, mangungutang ka, hindi ba? Eh, ang hirap po na may utang. Ang hirap po na may hiniram kang pera, hindi ba? Kumbaga, mas okay nga doon na ikaw yung magbibigay kaysa ikaw yung bibigyan, hindi ba? Kaya hinay-hinay po sa paggastos, ha? Gumawa po tayo ng holiday, holiday budget, lalong-lalo na ngayon. Uh, uh, onse pa lamang, hindi ba? Matagal-tagal pa ang Pasko, ha? In, hinay-hinay at syempre ang pangalawa pa po, ha? Unahin ang mga pangunahing pangangailangan. Ayan, bago po mag-shopping, siguraduhin natutugunan ng bills, groceries, at iba pa pong essentials. Napakahalaga nito. Bago kayo mamili ng kung ano-ano ng mga pangregalo, lagit-laging unahin po ha, lagit-laging unahin yung mga bayarin. Oo, kasi yung mga bayarin, tumutubo yan. Oo. Eh kapag tumubo, sayang naman yung tubo na imbis na panggastos mo na rin naman, hindi ba, ay napunta pa sa tubo. So bayaran po yung mga bills, nandiyan ang kuryente, nandiyan ang tubig, nandiyan ang, uh, syempre sa mga insurance natin, hindi ba, napakahalaga din po na may insurance tayo, hindi ba? Napakahalaga na nababayaran natin yan buwan-buwan. Kaya dapat uh, uh, planuhin po natin, isaayos po natin, maging prioridad po natin yung mga bills natin. And syempre groceries, hindi ba? Paano kayo kakain? Napakahalaga na may mga stock kayo. Kung halimbawa, maubusan man kayo ng cash, pero kung may mga Uh, stock naman kayo sa bahay, grocery, ay malaking bagay po yan. May madudukot, hindi ba? Sa panahon ng kagipitan. At syempre, lagit laging unahin po natin ay syempre yung mga essential po natin. Yung mga essential na kinakailangan nating bayaran ay unahin. Oo, wag tayong, uh, wag nating unahin yung mga hindi pang long-lasting, yung mga pang temporary lamang. Kumbaga, wag nating unahin yung mga gusto mo lang ngayon, hindi ba? Doon tayo sa pangmatagalan, hindi ba? At syempre mga kaakibat, ang pangatlo pa po ay maglista kayo ng regalo at ng presyo. Gumawa ng listahan ng pagbibigay ng regalo at ilaan ang budget para sa bawat isa. Oo, okay din pala to na maglista ka ng mga ano, ha? Kumbaga, ilista mo rin talaga kung halimbawa ito yung mga inaanak na bibigyan mo ng regalo, ito yung mga ka-churchmate na bibigyan mo ng regalo, ito yung mga kaibigan mo na bibigyan mo ng regalo, ito yung kapamilya na bibigyan mo ng regalo. Dapat mailista po natin yan para alam mo kung hanggang ano yung budget mo per piece o per person, hindi ba? Siguro, depende lang din siguro kung magkano yung magiging budget niyo. Siguro, nakadepende din yun sa closeness. <laughs> Kasi minsan ako, dinadepende ko din sa closeness. Halimbawa na lamang, oo, minsan ako gano'n. Halimbawa, sobrang mahal nung ano, sobrang mahal nung regalo ko. Ibig sabihin, sobrang mahal kita. Uy, hindi naman gano'n yun. Oo, joke lang po yun. So, napakahalaga po, ha, ilista po natin yung mga regalo natin, pagreregaluhan natin. Napakahalaga yun kasi baka mamaya sumobra tayo. Pero syempre, minsan na okay din naman na magpasobra kung may extra budget naman kayo, hindi ba? At syempre, ito pa mga kaakibat, ha, iwasan, napakahalaga na to, lalo-lalo na bukas mga kaakibat ha. Iwasan po ang, ang pagiging impulsive buyer. Bago bumili, itanong sa sarili kung kailangan ba talaga ang item o pwede ba itong palitan ng mas mura, hindi ba? Lagit laging isipin ha, lagit laging isipin mga kaakibat, oo, na sa bawat bago ka bumili ng isang produkto o ng pangregalo, isipin mo na, wait, uh, ito ba, ito ba talaga ay uh, kailangan na ganito kamahal? Ito ba talaga ay tama na ito yung gastusin ko? Ito ba talaga na dapat ito yung presyo na to? Uh, talaga bang uh, isipin mo din kung deserve ba talaga nung tag- taong mapagbibigyan mo, hindi ba? Yung ng regalo, hindi ba? At syempre, ito pa po mga <laughs> kaakibat ha. Huwag ka mag-comment dyan, Ate Jerly. Oo, sabi, talaga ba sis? Oo. Talaga namang itong mga paalala po natin ay hindi lamang para sa inyo, kundi para din naman po ito para sa akin, hindi ba? So, iwasan po natin pagiging impulsive buyer mga kaakibat. At syempre, ito pa po ang panglima, lalong-lalo na bukas. Alam ko na marami talaga mag-a-avail sa atin dahil napakarami pong discount at mga promo. Syempre, sulitin po natin ang sale at promo codes, pero siguraduhin bahagi pa rin ito ng itinakdang budget. Oo, kumbaga, kahit may sale, kahit may pasobra, hindi ba? Kahit maraming promo na nagkalat, hindi ba? Abay, maging wais pa rin po tayo. Huwag tayong laging uh, add to cart, add to cart ng add to cart, check out tayo ng check out, order tayo ng order, hindi ba?
Akala mo nakatipid ka, hindi pala, mas lalo ka palang napagastos. Karamihan po sa atin talaga ang naiengganyo na mamili kapag halimbawa maraming sale. Itago natin sa pangalang Jerly. <laughs> Oo, magsasabi pa yan sa akin ng ano na, kung tingin ka ng mga sale dyan sa, sa mall. <laughs> Oo. Kaya naman bukas nandiyan <laughs> ako sa mall. Titingin tayo ng mga sale. Pero syempre, tingnan din natin, paghambingin natin kung talaga bang makakatipid tayo, kung talaga bang makaka-discount tayo, hindi ba? At syempre, ito pa po mga kaakibat ha. Uy, sabi ni Ma'am Vilma Ragindin, ang, kan ang ganda daw ng topic natin. Yes, Ma'am Vilma. And especially kung okay lang magbigay pero magtira sa sarili mo, tama po yun. Oo, Ma'am Vilma, kinakailangan talagang mag- magtira para sa sarili. Huwag todo-todo bigay kasi baka kinabukasan, ikaw na yung nangangailangan tapos wala naman silang maibibigay sa'yo, hindi ba? Kaya hinay-hinay lang sa paggastos, hindi ba? At syempre, ito pa po mga kaakibat, magbayad po tayo ng cash o prepaid. Ba- para mas kontrolado po natin ang gastusin, iwanan, iwasan muna ang credit card kung hindi kakayanin ang full payment. Oo, ito na naman, papasok na naman ang mga swipe dito, swipe doon, hindi ba? Marami na naman talaga ang mga akala mo yung alipin talaga ng ano, ng swipe dito, swipe doon. Pero syempre, hinay-hinay. Ko. Minsan kasi mas okay din talaga yung cash. Oo, kasi talaga namang uh, kung may nakalaan talaga tayo na budget na talagang doon lang natin siya maisasagawa, hindi, hindi ba? Pag di ka nakatingin ng sale, wala kang regalo. Titingin nga ako bukas ng regalo kasi maghahanap din ako ng mga pangregalo sa mga, you know, dahil tayo ay uh, magki-Christmas party <laughs> sa ating bahay, hindi ba? Oo, kaya mga kaakibat, iwas-iwasan din po talaga natin yung swipe dito, swipe doon. Kasi sa totoo lamang, may mga interest po yan. Oo, hindi mo namamalayan na um, malaki yung interest. Hindi mo, hindi mo namamalayan kasi nga, minsan convenient sa atin kasi nga, kung wala pa din talaga tayong pera na pambayad talaga doon sa item, hindi ba? Pwedeng-pwede din natin siyang i-credit card. Pero kung uh, sa tingin mo noon, kung may budget ka naman ngayon, talaga nakalaan yun sa budget mo, hindi ba? Bayaran na, hindi ba? Bayaran, huwag nang patagalin pa kasi ang hirap din ha, ang hirap din na may hinuhulugan. Ang hirap na buwan-buwan, ay may iniisip ka kung may panghulog ka ba o kung, kung may extra ka ba, hindi ba? Parang e-bike ba yan? <laughs> Ewan ko sa inyo. Kayo na naman nag-e-bike dyan. Oo. Tama yan, Ma'am Vilma. Sabi ni Ma'am Vilma, kinabukasan nga nga, yes. Kaya dapat isipin lagi yung kinabukasan bago gumastos ng gumastos, hindi ba? Kumbaga yung mabigyan mo nga yung isang tao ng one hundred, worth one hundred pesos na regalo, napakahalaga na nun. And napaka, dapat maging grateful sila kasi sa totoo lamang, kung magkano lang yung per day mo, tapos na makapaglalaan ka ng one hundred pesos sa isang tao, one hundred fifty, malaking bagay na yun. O yung maalala nyo nga lang sila, eh, napakalaking bagay na, hindi ba? At syempre, ito pa po ang panghuli natin mga kaakibat, mag-save. Ito para sa emergency. Itabi ang maliit na bahagi ng pera para sa hindi inaasahang pangyayari. Ito yung sinasabi natin, hindi ba? Na may mga maaaring mangyari na hindi po natin inaasahan. Kaya kinakailangan Na maaga pa lamang, maaga pa lamang, kumbaga ay nagsusubi na tayo, nagtitira po tayo. Kaya dapat unang-una ha, unang-una talaga ay dapat may budget po tayo, may nakalaan po tayong budget, hindi ba? Para alam din natin talaga yung ito lang yung amount na gagastusin ko, ito lang dapat yung magastos ko kasi yung iba kong itatabi, pang kinabukasan ko yon, sa insurance ko yon, sa ganito ko yon, sa ito yung mga essential na dapat kong bayaran, hindi ba napakahalaga po nun? And mag, magsubi, oo, napakahalaga na mag-ipon din talaga. Oo, lalo-lalo kapag may mga emergency kasi baka mamaya, pagka may emergency, kanino ka lalapit, hindi ba? Ang hirap nun. Baka mamaya, hindi ka naman din talaga matutulungan ng mga taong nasa paligid mo, kaya mahalaga na ikaw mismo ay nag-iipon, hindi ba? Okay lang na magbigay, wag, okay lang naman magbigay, pero wag naman yung sobra-sobrang mahal, hindi ba? To the point na wala nang matitira sa'yo, to the point na ikaw na yung mauubos, hindi ba? Kaya magtira para sa sarili, mga kaakibat. Uy, hes, hello, hello kay Sir Samuel Garcia. Good afternoon, Maricon. Good afternoon po, Sir Samuel. And sabi ni Ma'am Gilma Ragindin, ang sarap magbigay kung may ibibigay. Oo nga, Ma'am Vilma. Pero kung wala namang ibibigay, prayers na lang. Oo, yun ang napakahalaga din naman talaga, hindi ba? And sabi ni Ma'am Vilma, kinabukasan nga nga. Oo, yun naman talaga yan. Hindi ba? So, ingat-ingat po tayo mga kaakibat ha. Hinay-hinay sa paggastos, hinay-hinay. Bukas, oo, mamayang madaling araw, twelve twelve, hinay-hinay ha. Sinasabi ko sa inyo, maghinay-hinay kayo. Bukod sa wala pa yung uh, mga aasahan natin pera. Hinay-hinay. Oo, hinay-hinay. Kalma, kalma, kalma lang tayo. Oo, kung ano lang yung nakalaan na budget, yun lamang ang gastusin, hindi ba? Huwag tayong sobra-sobra kung gumastos, hindi ba? At syempre, bago ako magpaalam, ibabatiin ko muna ang mga nakatutok sa atin. Hello, hello kay Mister John Chavez, Ate Chica Busora, Ate Chrislen, and kay Ma'am Vilma, Sir Samuel, Ate Shirley. Maganda magandang hapon sa inyo. Ingat-ingat po ang bawat isa sa atin, mga kaakibata. At syempre, always and always remember, oo, always and always remember mga kaakibata, ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-seven in the afternoon.
Muling samahan si Maricon Rodriguez dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Usap